Panalangin para sa mga kapatid. Panginoong Diyos, aming Ama sa Langit, kami po ay humaharap sa inyo na puno ng pagsamba, paggalang, at kami po ay nagluluwalhati sa iyong dakilang pangalan. Ang aming puso ay puno ng pasasalamat at pananampalataya sa mga biyayang makakamit namin mula sa iyo para sa aming mga kapatid. Salamat po sa pagbibigay mo sa amin ng mga kapatid na nagiging kasama at katuwang sa buhay. At kagalakan din naman, Panginoon, na patuloy silang nagmamahal at nag-aalaga sa isa't isa sa gitna ng mga hamon at pagsubok ng buhay. Tunay na masaya po ang may kapatid, kaya kami nagpapasalamat sa aming mga kapatid na ito. Ngayon, sa oras na ito, aming Diyos Ama, hinihiling po namin ang inyong biyaya at patnubay para sa aming mga kapatid. Palakasin niyo po ang kanilang katawan, isip at kalooban upang maging matagumpay na malampasan ang anumang mga pagsubok at hamon ng kanilang buhay. Ingatan niyo po sila mula sa anumang sakit at karamdaman at ipagkaloob ninyo sa kanila ang kalusugan at lakas upang patuloy nilang magampanan ang kanilang mga responsibilidad at magtanggol sa kanilang sarili sa bawat pagkakataon. Panginoon, hayaan mo po na magmahalan kaming magkakapatid na wala pong inggitan, Panginoon. Hayaan niyo pong maipadama namin sa isa't isa ang aming pag-aalala, ang aming pagkikare sa bawat isa. Maging sa mga kapatid namin na mayroon ng mga pamilya, tulungan mo po sila sa mga problema nila, maging ito man ay pinansyal o iba't ibang mga problema. Hayaan mo po na kami ay magtulungan sa isa't isa, Panginoon. Hayaan mong maramdaman ng bawat isa ang pagmamahal namin sa isa't isa. Na ikaw din naman ang maging sentro ng aming mga buhay at ang pagmamahalan namin ay nag-uugat sa pagmamahal namin sa inyo po, Panginoon. Panginoon, batid po namin ang halaga ng pagkakaroon ng mga kapatid na nagmamahalan at nagtutulungan. Kaya tinihiling po namin na patnubayan ninyo kami sa aming mga hakbang sa buhay. Bigyan niyo po kami ng tamang pangunawa at kaalaman upang maisakatuparan ang aming mga pangarap at layunin sa buhay. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Panginoon at aming Ama, Hiniling din po namin na pagpalain ninyo ang aming mga kapatid, kaming magkakapatid, sa aming mga gawain at hinaharap na mga tungkulin. Pagkalooban niyo po kami ng karunungan at kaalaman upang maging matagumpay sa aming mga ginagawa sa buhay, sa aming mga kanya-kanyang trabaho at sa iba pang mga larangan ng aming mga buhay. Tulungan niyo po kami na maging mabubuting anak, mabubuting kapatid, at mabubuting mamamayan na puno ng pagmamahal at paggalang po sa bawat isa. Higit sa lahat, puno ng pagmamahal at paggalang po sa inyo. Hinihiling din po namin na ipagkaloob ninyo sa amin, magkakapatid, ang kasiyahan at kagalakan, ang kaligayahan sa bawat araw ng aming buhay. Bigyan niyo po kami ng mga sandaling pahinga upang mabawasan po ang mga kabalisahan at pagod na aming nararanasan dulot ng mga iba't ibang hamon na aming hinaharap. Sa pamamagitan ng inyong biyaya at patnubay, naway magkaroon kaming magkakapatid ng mahabang buhay na puno ng pagmamahalan, na puno ng kalusugan, at matutunan namin kung paano ang maayos na pamumuhay. Sa inyo po kami nagtitiwala, aming Diyos, at ang lahat ng pasasalamat ay ibinibigay namin sa inyo sapagkat kayo ay mabuti sa amin. Sa iyo po ang papuri sa pangalan ni Jesus. Amen.